Can't stop, won't back down, my ladies. Sure off in a while, always down, ready to ride.
Magandang hapon mga Ka Citi, medyo inabutan na tayong hapon. Mangyari kasi alakas ang ulan kaninang umaga. Tayo itutungo ngayon ng Bodega ni Ninong. Ang bodega po ni Ninong is matatagpuan sa
Block one at stall number thirty-two mga Ka Citi, New Taytay Public Market.
ang exact uh, ang exact na kanilang pasilyo kung nasaan sila. Pinakabago pong ano, pinakabagong tindahan ng gadgets dito sa Taytay na napakamura. nine hundred ninety-nine lang may ano ka na, may cellphone ka na na may camera, touchscreen for nine hundred ninety-nine lang mga City. Para madaling matandaan. Yun na nga, ito, sa harap ang Mister D I Y, Angel's Pizza, tapos Jollibee, palatandaan Jollibee. After Jollibee, pagbaba nyo po ng tulay, babaybayin nyo lang ho yan. Ayan. Taytay Public Market. Nandiyan po ang bagong tindahan ng mga murang cellphone at saka ano, uh, gadgets mga Ka Citi. Tara mga City, samahan nyo ako kahit medyo umuulan. Uh, nga pala, kung pupunta ho kayo dyan, uh, nasa tapat ho sila ng Manila East Arcade. Manila East Arcade, nasa tapat ho sila bandang harapan ng gate Mani ng Manila East Arcade. Pasok ko kayo, Pasilyo dos, yun, nandun sila. Tara mga City, samahan nyo ako.
Mga Ka Citi, bodega ni Ninong as low as nine hundred ninety-nine pesos. May cellphone ka na, Android, touchscreen camera mga Ka Citi. Pagpunta ho namin, ito ang inabutan namin. Napakarami ng tao mga Ka Citi. Pinipilahan na si bodega ni Ninong. May bundle sale po sila dito ha. Uh, isang cellphone plus isang tablet plus isang universal stand mga Ka Citi. Ito po ang pinaka-counter nila. Bubuksan ho dito, pakikita sa inyo yung uh, cellphone na binili.
Pasok tayo mga Ka Citi. Ganun kamura. B B Y eighty-one, tapos uh, M X S na S three mga City. three thousand nine hundred ninety-nine. Ganon siya kamura. Bagong destination ng murang cellphone mga Ka Citi. Headset. Ah, ito yung ano, bukod sa cellphone mga Ka Citi, may electronics gadgets din sila. Ah, speaker, Bluetooth. Ah, try natin ulit umikot.
Smart eight mga Ka Citi. Ah, nakikita natin dito.
Uy, yan, oh.
one nine nine nine.
Singit na tayo.
Roger, sisingit tayo mga Ka Citi.
<laughs>
Tingin na tayo.
two thousand four hundred ninety-nine.
Y seventy-one.
A one K mga Ka Citi.
Ay, oh.
Ayan. Oppo na yan.
One point two na to, no?
Marami, oh.
Marami na tayong may lalagay.
Bundle. seven thousand one hundred ninety-nine. Note fifty Spark.
Location nito, mga malayo kayo, pwede nyo i-search sa Facebook page nila itong uh, Bodega ni Ninong.
Oppo. three thousand one hundred ninety-nine. Ah, try natin makita yung kanyang specs.
Yan. Makikita nyo naman kagad yung page nila, no? Tapos yung location nito, ah, uh, pwede nyo rin i-wish yung uh, Manila East Arcade one, no?
Redmi A two Plus mga Ka Citi. three ang kanyang RAM, tapos sixty-four gigabytes.
Dito sa may palengke to, eh. Mga idol, no?
Redmi A two Plus.
Sa palengke to ng ano,
three thousand one hundred ninety-nine, ano?
Ah,
ah, uh, Taytay.
three by sixty-four gig.
Tiangge, no?
ayan mga Ka Citi.
Ang Redmi eight Plus.
Redmi. Makikita naman yung ang kanilang ano specs dito. Tapos Oppo eight, ah, A fifty-five.
Ah, dito meron two nine
Tapos yung kanyang uh, specs is four yung kanyang RAM, tapos sixty-four gigabytes. Ayan mga Ka Citi, yan yon. Naka-sale three thousand two hundred ninety-nine. six ang kanyang RAM, tapos sixty-four gigabytes.
Depende yan, idol, sa ano, no, sa ano niya, sa processor niya.
Ayan.
Maganda yan. Pero pag yung nine hundred ninety-nine, siyempre, alam niyo na yung ano, no, yung uh, processor niya medyo mababa.
Ano na tayo dito? Karambola na tayo kasi medyo uh, maraming tao.
Naka-sale mga Ka Citi, three thousand two hundred ninety-nine.
Kaya nga nine hundred ninety-nine lang siya, mga idol, no.
Go Spark. Uh, specs niya, titingnan natin kung maabot natin.
Pero kung gusto niyo magandahan, ayan oh, diyan kayo
Ayan.
Nakalagay freebies.
pumili yung ano, uh, Spark na Tecno. Yan. Niyo bibili, no, kasi mga idol, yung
Tech dual speakers, ninety hertz.
Then meron sila
yung nine hundred ninety-nine na yon, second hand
Makikita nyo naman.
Vivo Y ninety-three, yan, no?
yon, tapos depende sa ano, sa bilis ng
two thousand four hundred ninety-nine.
Specs.
processor, no.
Ayan,
Pero kung gusto niyo talaga
eight by two
makikita nyo naman, bodega ni Ninong original Tecno Spark Go twenty twenty-four six, uh, sixty-four.
ng magandang klase, dito kayo sa mga Tecno. Ayan, pang gaming yan, alam ko pwede pwede. Boss, ano po, for sa akin, ano, ayan.
Ayan, mga Ka-City. Isa sa mga cellphone na naka-display nila.
Vivo Y eighty-one, oh.
Dito yan sa ano, ah, uh, Taytay, no? Taytay, ah, uh,
Dati siyang uh, three thousand.
Pumasok na kami mga Ka-Citi.
public market, no.
Ah, Oppo.
Naka-sale siya ngayon, no? two thousand one hundred ninety-nine.
Ayan, ang dami ng tao kasi mga idol, no.
Yan.
Ayan.
six by
Ang dami, no.
Kasalukuyang dinudumog si Ninong mga idol.
Sa baba nga, ayan. Dinudumog si Ninong, bodega ni Ninong, dinudumog mga idol.
Bumabagyo. <laughs> Bumabaha pero dinudumog.
Rain or shine.
Rain or shine mga
Bumabagyo sa labas,
Dinudumog, ayan, no.
Ka-Citi.
bumabagyo rin ang uh, mga
Ayan.
Ganong kamura kasi. Ayan.
bagsak presyong
Kasi yung
Abangan nyo
cellphone.
kagandahan dito, nakabundle.
ang kanilang ito kasi balita ko soft opening kuya.
Ayan, no.
Guys, no? Ah, yung kanila mukhang
Oo, soft opening tulo na kayo mga koys.
Tulo na kayo dito, mga idol.
Ayan, oh.
Ah,
Ito po ang isa sa mga bundle sale nila. Mga Ka Citi, kung makikita nyo, uh, bali nakapaloob po tatlong pirasong cellphone ang bundle sale nila mga Ka Citi.
Taytay Public Market. Uh, Manila East Arcade.
Dalawang Android at sa yung isa, yung keypad na cellphone. Bali keypad na ano, keypad na cellphone.
basta may Starfield mga Ka-Citi, yun na yun.
Plus Redmi
Wala nang banggitan ng ano.
Oo, nandun yung
A three mga Ka Citi na cellphone.
Wala nang banggitan.
So bali tatlong cellphone pala ito.
nandun yung ano, nandun yung
Tatlong pirasong cellphone
Masaya na tayo rito mga Ka-City. Kita nyo naman.
ano, nandun yung palengke.
ang nakapaloob sa isang bundle sale nila.
five thousand four hundred ninety-nine bundle.
Dalawang Android plus isa isang ano, isang keypad na ano na cellphone.
Redmi A three mga Ka-Citi. Yung uh, cellphone
Eto mga Ka Citi, mas mura pa oh. Bali two thousand nine hundred ninety-nine lang. Isang pirasong cellphone plus isang tablet plus isang universal stand.
Parang soft opening pa lang to, no?
Kasama tablet ha. Tapos may stands na universal mga Ka-City.
Ah, panimula pa lang mga ito, pero ayun, dumog na yung tao.
Nokia oh.
Malamang to pagka nag, ano sila, nag-restock sila, mas marami.
Note fifty mga City. Ah, Note fifty dahil medyo masikip tayo,
Yan, meron din silang
Ito, meron sila dito, oh,
ayan. three thousand nine
uh, itong uh,
mga idol.
hundred ninety-nine.
speaker, no? Bluetooth speaker yan.
Ah, ang RAM niya is uh, uh, four tapos one hundred twenty-eight gigabytes.
Oppo A fifty-five.
Yan, ay karaoke box, yun.
Ayan po yun. Tapos
Ayun siya, oh.
Magagandang klase to.
five four nine nine.
eight inches. Yan.
Redmi thirteen C mga City.
Dati siyang five nine nine, oh.
six RAM, uh, one hundred twenty-eight gigabytes.
Pasensya, di tayo makapag uh,
Ayan.
Oppo A fifty-five. Ayan, oh.
vlog ng maayos, ano?
Wala na, oh.
Medyo maraming tao talaga.
Wala na, siksikan.
Siksikan. Kaya kung ano yung nakikita natin, yun yung binabanggit natin.
Siksikan ka, kasalukuyang dinudumog.
<laughs>
Kaya hanggat maaga, puntahan nyo na mga City.
Dito tayo Yan, di ba?
Actual na, no?
Ah, alamin natin kung anong oras sila nagsasara at nagbubukas.
Oo, tatanungin natin.
Mamaya.
Ma'am, pwede magtanong.
Uh,
Hanggang anong oras kayo dito, ma'am? Pwede po magtanong.
Ayun, seven A M hanggang
hanggang eight P M.
otso ng gabi.
Uh, ayan, I think, uh, aba, nakakita tayo mga Ka-Citi.
uh, Taytay Public Market in front of uh, Manila East Arcade one.
Sa halagang one thousand nine hundred ninety-nine.
Stall uh, number thirty-two.
May cellphone ka na, Vivo.
Dahil lalabas na kasi para makapasok
Pero lalagay ko rin ha, sa video natin, sa live natin yung uh, exact address niya para
Ayan oh, ang price niya mga Ka-Citi oh.
tayo lalabas na. May mga Infinix sila dito, no?
updated kayo kung gusto niyo uh, magpunta dito.
Si
And you can check their F B page,
Ayan, ang kanyang
uh, bodega ni Nino.
uh, Bodega ni Ninong. Ayan.
Y seventy-one.
Yan.
Kung hindi kayo makakapunta rito, pwede rin kayong uh, mag, uh,
Pwede kayong mag-P M sa kanila, no?
Ayan.
uh, through online.
Specs niya.
Online, yan. Nakapaskil naman yung mga cellphone doon kung ano magustuhan niyo.
S R P, uh, S R P three thousand nine hundred ninety-nine.
Kagandahan dito, mag-bundle na lang kayo, mas makakamura kayo.
No, naka-sale.
Ayan, tama, oo.
Ay, ano na lang, one thousand nine hundred ninety-nine na lang oh.
Ayan, may Note fifty rin sila, oh. four gig by one two eight.
Ayan oh.
No, mabenta yung ano nila, yung bundle nila mga idol, no?
Oh, ito yung price. So, dati siyang uh, four thousand nine hundred ninety-nine.
Bundle sale ang ano dito eh. Pang ano nila.
Now is uh, four thousand seven hundred ninety-nine na lang, no?
Biruin mo ba naman? May cellphone ka na, may tablet ka pa. At may uh, universal tent sa halagang three thousand nine hundred ninety-nine.
Ayun. Yun yun eh.
Ayan, yun yun eh.
Yun yun eh. Ito, Oppo F seven, uh, six by one two eight gig.
Ayan.
Uh, dating uh, three thousand four hundred ninety-nine. Ito, napak...
Mga ano rito ah.
Ayan. Ayan mga koys, yung full live natin ha.
Bluetooth speakers, hindi lang kung kasi cellphone ang mayroon dito.
Uh, pwede nyo rin silang uh, uh, i-follow Bodega ni Ninong para updated kayo sa mga bagsak presyong uh, <laughs> cellphone nila at mga gadgets, uh, iba't ibang gadgets.
Ayan mga Ka-City, kasalukuyang nagkakagulo. Puntahan nyo na habang maaga-aga pa.
Ayan. Uh, vlog din natin dito, magbablog pa rin tayo, no, para ipopost natin.
Like, comment, and subscribe. Citibike T V mga uh, Facebook page, Citibike T V rin.
Yan. Para dun sa mga hindi nakapanood ng live. Ah. <laughs>
Ipapakita natin yung exact location nila, tapos yung kung paano kayo pupunta rito.
Ito na lang.
Mga Ka Citi, tatry natin pumasok ako. Makapasok tayo para makita nyo as close as.
And then may Y eighty-one. Vivo Y eighty-one.
Ayan. Ngayon, kasalukuyan kasi maraming tao. Nga pala, Sunday.
Tapos sa three two nine nine.
Hapon.
For only uh, three thousand four hundred ninety-nine.
Uh, hapon kami nakapunta. Ayan mga Ka Citi.
Yan.
Mukhang hindi tayo kakasya.
Uh, ito naman is uh, Vivo Y sixty-six.
Hanap tayo ng space mamayang konti.
Ganda dito, nakabundle sila namin.
And then, yan na yung uh, tablet na two five six gig
seven one nine nine for only ano,
Ayan.
uh, by eight G B.
ano nga pala siya,
And then yung uh, cellphone stand.
Gom, anong gusto mo?
Ayan.
Pasok tayo mga Ka Citi.
Okay.
Tapos Note fifty.
Dito marami kayong pagpipilian, no?
Ayan. Makikita nyo kaagad si Kuys.
Choice, no?
Note fifty-two na sixty-four gig.
Gulo na tayo.
Maraming choices mga Ka Citi. Yun na nga, Taytay, New Market.
Tayo tayo ngayon.
Sale, bundle.
Medyo maano cellphone natin.
three thousand nine hundred ninety-nine. Ayan, oh.
Merong Smart eight dito for only three thousand two hundred ninety-nine.
Ganun kamura.
Ito yung
V B Y eighty-one, tapos
Daw na talaga, no?
naghahanap kayo
Ayan yan, no?
uh, M X S na S three.
six by sixty-four gig. Yan.
Ang specs niya is two hundred fifty-six gigabytes.
Smart eight.
na to.
Tapos yung universal na extends mga Ka Citi, three thousand nine hundred ninety-nine.
three two nine nine.
Ganun siya kamura. Bagong destination ng murang cellphone mga Ka Citi.
M Y
Halos ipamigay.
five four nine nine naman
Ito para sa ano, mga bata.
three two nine nine. Yung specs.
ang bundle nito mga idol, oh, may keypad na siya kasama na unit, oh.
Headset.
Ayan.
Ah, ito yung ano, bukod sa cellphone mga Ka Citi,
Tapos may fifty-three. Tapos may Vivo na Y seventy-one.
may electronics gadgets din sila.
three thousand four hundred
Ah, speaker, Bluetooth.
five four nine nine, napakamura.
Ah, try natin ulit umikot.
Ito siya, oh, sixty-four gig na yan.
four gig.
Smart eight mga Ka Citi.
Tapos meron na
Ah, nakikita natin dito.
two nine nine lang lang dito, oh, mga idol.
uh, Y seventy-one na Vivo.
Ayan, oh, napakamura ng mga cellphone dito. Ito, mura lang dito.
Talagang masikip mga koys yan. No?
one nine nine nine.
Singit na tayo.
Roger, sisingit tayo mga Ka Citi.
<laughs>
Tumingin na tayo dito,
May
Para makita.
ito.
nakikita tayong keypad lang dito na cellphone. Ito medyo ano to eh.
Oh, ito. Y seventy-one, ano?
Ah,
Oo, one nine nine nine, dalawang libo.
two thousand four hundred ninety-nine.
Y seventy-one.
A one K mga Ka Citi.
Ay, oh.
Ayan. Oppo na yan.
one two eight G B na to. one point two pala to, no?
Mga idol,
Marami na tayong may lalagay ng Vivo Y
Bundle. seven thousand one hundred ninety-nine. Note fifty Spark.
location nito mga idol sa Taytay Rizal, no?
Oppo.
Ah, uh, wish nyo lang, ah, uh, ito pwede nyo ano, uh, kung halimbawa malayo kayo, pwede nyo i-search sa Facebook page nila itong uh, Bodega ni Ninong.
three thousand one hundred ninety-nine. Ah, try natin makita yung kanyang specs.
Yan. Makikita nyo naman kagad yung page nila, no? Tapos yung location nito, ah, uh, pwede nyo rin i-wish yung uh, Manila Fish Arcade one, no?
Redmi A two Plus mga Ka Citi. three ang kanyang RAM, tapos sixty-four gigabytes.
Dito sa may palengke to eh,
Yan.
Redmi A two Plus.
mga idol, no? Palengke to ng ano,
three thousand one hundred ninety-nine, ano?
Ah,
ah, uh, Taytay, Tiangge, no?
three by sixty-four gig.
ayan mga Ka Citi.
Ang Redmi eight Plus.
May makikita naman yung ang kanilang ano specs dito. Tapos Oppo eight, uh, A fifty-five.
Ah, dito meron two nine
Tapos yung kanyang uh, specs is four yung kanyang RAM, tapos sixty-four gigabytes.
Vivo Y fifty-one.
Ayan mga Ka Citi, yan yon.
Cellphone stand and then
Note eight nga pala. Naka-sale three thousand two hundred ninety-nine.
tablet.
Kois, no?
six ang kanyang RAM, tapos sixty-four gigabytes.
Depende yan, idol, sa ano, no, sa ano niya, sa processor
Ayan.
Uh, ito yung uh, five one
niya. Kasi mga ganito, mga idol ng Tecno,
Mga Ka Citi, pagpapasensya na na.
tablet.
yan, sixty-four gig.
Kami-kami nagkakarinigan.
Ayan, medyo maganda yan.
Pasensya nyo na.
Pero pag yung nine hundred ninety-nine, siyempre, alam niyo na yung ano, no, yung uh, processor niya medyo mababa.
Ano na tayo dito? Karambola na tayo kasi medyo uh, maraming tao. Ayan.
Naka-sale mga Ka Citi, three thousand two hundred ninety-nine.
Kaya nga nine hundred ninety-nine lang siya mga idol, no.
Go Spark. Uh, specs niya, titingnan natin kung maabot natin.
Pero kung gusto niyo magandahan, ayan oh,
Ayan, may
Ayan.
diyan kayo pumili yung ano, uh, Spark na Tecno.
nakalagay freebies. Ayan.
Yan, medyo maganda yan, oh, sixty-four.
Tecno, sixty-four gigabytes, tapos sixty-five yung kanyang
Di ba? Oh. Depende pa rin sa unit na inyong bibilin, no?
stereo dual speakers, ninety hertz.
Kasi mga idol, yung yung nine hundred
Ayan, meron sila ng uh,
Makikita nyo naman.
ninety-nine na yon, second hand yon, tapos depende sa ano, sa bilis ng
Vivo Y ninety-three, yan, no? two thousand four hundred ninety-nine.
Specs.
processor, no.
Ayan,
eight by two five six.
Pero kung gusto niyo talaga ng magandang klase, dito kayo sa mga Tecno.
makikita nyo naman, bodega ni Ninong original Tecno Spark Go
Only two
Ayan, pang
twenty twenty-four, six,
thousand four hundred ninety-nine.
gaming yan, alam ko, pwede pwede yan, no.
uh, sixty-four gigabytes. S R P niya is three thousand nine hundred ninety-nine.
Vivo Y ninety-three.
Boss, ano po, for sa akin, ano, ayan.
Ayan, mga Ka-City. Isa sa mga cellphone na naka-display nila.
Vivo Y eighty-one, oh.
Dito yan sa ano, ah, uh, Taytay, no?
Ayan.
Taytay, ah, uh,
Dati siyang uh, three thousand ninety-nine.
Pumasok na kami mga Ka-Citi.
public market, no.
Ah, Oppo.
Nakasale siya ngayon, no? two thousand one hundred ninety-nine.
Ayan, ang dami ng tao kasi mga idol, no.
Ayan.
Ayan.
six by one two eight gig.
Dami, no.
Kasalukuyang dinudumog si Ninong mga idol.
Sa baba nga, ayan. Dinudumog si Ninong, bodega ni Ninong, dinudumog mga
Bug eh. Kaya
Bumabagyo.
idol.
<laughs> Bumabaha pero dinudumog.
Rain or shine.
Rain or shine mga
bumabagyo sa labas,
Dinudumog, ayan, no.
Ka-Citi.
bumabagyo rin ang uh, mga
Ayan.
Ganong kamura kasi. Ayan.
bagsak presyong
Abangan nyo
Kasi ang kaganda dito,
cellphone.
ang kanilang, ito kasi balita ko soft opening kuya, guys, no?
nakabundle. Ayan, no. Ah.
Ah, yung kanilang hard opening ko is kailan daw?
Oo, soft opening to. And then, uh, sa grand opening nila sa May twenty-eight.
Grand opening. Ah, May twenty-eight.
Kami twenty-eight pala.
Uh, May twenty-eight
Oo.
Ah, sorry,
sa
Talagang ano na yon.
sa Tuesday yan, ano?
Ayan, oh.
Martes.
Makigulo na kayo, mga
Mukhang
Gulo na kayo dito, mga idol, oh.
koys. Ayan, oh.
mukhang may mga pera sa mga panahon na yun, ah.
Oh, sakto.
Alam niyo kung bakit?
Ano yun? Nasahod.
Sahod mga Ka-Citi.
Nasahod, oh.
Ayun nga yung location nito, no.
Eto mga bundle.
Ah, ano ba to? Taytay Public
Taytay, uh, Public Market.
New Market.
Uh, stall
Public Market. Yan. Taytay
Bundle five thousand four
number thirty-two.
Public Market.
hundred ninety-nine mga
Ayan.
Yan.
Ka-Citi.
In front of, ano, yung uh, Manila, uh, Manila East Arcade
Ah, uh, Manila East Arcade. Oh.
Manila Star.
one.
<laughs> Huwag niyo na.
Ayan, oh. Ayan na kami dito.
Idol mo.
<laughs> Basta Manila Starcade mga Ka-Citi, yun na yun.
<laughs> Karambola. Oh. Uh,
Oo, kasi nandun,
Wala nang
patapat lang.
oh, nandun yung ano, yung pinaka landmark niya.
banggitan ng ano. Oh, wala nang banggitan.
Nandun yung nandun yung ano, nandun yung palengke.
Masaya na tayo rito mga Ka-Citi. Ayan, kita nyo naman.
Ayan, nandun yung palengke.
Ah, five thousand four hundred ninety-nine bundle Redmi A three mga Ka-Citi.
Ayan, kung gusto niyo makita nga yung mga product nila, uh,
Ay lalabas na.
Tapos yun na yung uh, cellphone na, no?
you can check and uh, like yung uh, F B page nila.
Cellphone na uh, keypad.
Ayan.
Ayan.
Andun din, nakapost yung mga nakasale nila, no, mga koys.
Sa halagang limang libo apat na raan at noventa y nuwebe.
Bodega ni Ninong.
Dalawang cellphone mga Ka-Citi.
Ayan, like nyo lang para updated kayo sa mga sale nila.
Ngayon, kung medyo mahilig talaga kayo sa mas mura pa, ito.
five G ba yan?
Oh.
Sa ano?
Ayan mga Ka-Citi, oh.
Depende mga idol, no? Kasi ano pa lang naman to, ah, hindi pa siya ah, grand opening, parang soft opening pa lang to, no?
Ah, Vivo. Tapos M X three na tablet. O, tablet na, may kasama tablet ha. Tapos may stands na universal mga Ka-Citi.
Ah, panimula pa lang mga idol, pero ayun, dumog na yung tao.
Nokia, oh.
Malamang to pagka nag, ano sila, nag-restock sila, mas marami.
Note fifty mga Ka-Citi. Ah, Note fifty dahil medyo masikip tayo,
Yan, meron din silang
Ito meron sila dito, oh, mga
ayan. three
uh, itong uh,
idol.
thousand nine hundred ninety-nine.
speaker, no? Bluetooth speaker yan.
Ah, ang RAM niya is uh, four tapos one hundred twenty-eight gigabytes.
Oppo A fifty-five.
Yan, ay karaoke box, yun.
Ayan po yun. Tapos
Ayan siya, oh.
Magagandang klase to.
five four nine nine.
eight inches. Yan.
Redmi thirteen C mga Ka-Citi.
Dati siyang five nine nine, oh.
six RAM, uh, one hundred twenty-eight gigabytes.
Pasensya, di tayo makapag uh,
Ayan.
Oppo A fifty-five. Ayan, oh.
vlog ng maayos, ano?
Wala na, oh.
Medyo maraming tao talaga.
Wala na, siksikan.
Siksikan. Kaya kung ano yung nakikita natin, yun yung binabanggit natin.
Siksikan ka, kasalukuyang dinudumog.
<laughs>
Kaya hanggat maaga, puntahan nyo na mga Ka-Citi.
Dito tayo mga yan, di ba?
Actual na, no?
Ah, alamin natin kung anong oras sila nagsasara at nagbubukas.
Oo, tatanungin natin.
Mamaya.
Ma'am, pwede magtanong.
Uh,
Hanggang anong oras kayo dito, ma'am? Pwede po magtanong.
Ayun, seven A M hanggang uh, eight P M Sila.
hanggang eight P M. Pero kung marami pang tao, ewan lang natin kung talagang dudumugin nyo.
Hanggang alas otso ng gabi.
Uh, uh,
Ayan, mga idol, no?
Ayan, uh, shoutout, uh, Unique Accessories.
tapos, ang, ang live nila mga Ka-Citi, kailan daw? Anong oras sila nagla-live?
Saan daw to? Ito, yun na nga, yung binanggit ko kanina, no?
Hindi yata sila nagla-live, no?
Sa Taytay Public Market in front of uh, Manila East Arcade one.
Ayan, I think, uh, aba, nakakita tayo mga Ka-Citi. Sa halagang one thousand nine hundred ninety-nine, may
Stall uh, number thirty-three.
Tayo lalabas na kasi para makapasok
cellphone ka na, Vivo.
Or lalagay ko rin ha,
yung
Ayan, oh, ang price niya mga Ka-Citi, oh.
sa video natin, sa live natin yung uh, exact address niya para updated kayo kung gusto nyo uh, magpunta dito.
tayo lalabas na. May mga Infinix sila dito, no? Kasi
And you can check their F B page,
Ayan, ang kanyang
bodega ni Ninong.
uh, Bodega ni Ninong.
Y seventy-one.
Yan.
Kung hindi kayo makakapunta rito, pwede rin kayong uh, mag
Pwede kayo mag-P M sa kanila, no?
Ayan, fix niya.
uh, through online.
Online, yan. Nakapaskil naman yung mga cellphone doon kung ano magustuhan niyo.
S R P, uh, S R P three thousand nine hundred ninety-nine.
Kagandahan dito, mag-bundle na lang kayo, mas makakamura kayo.
No, naka-sale.
Ayan, tama. Oo.
Ay, ano na lang, one thousand nine hundred ninety-nine na lang, oh.
Ayan, may Note fifty rin sila, oh. four gig by one two eight.
Ayan, oh.
No, mabenta yung ano nila, yung bundle nila mga idol, no?
Oh, ito yung price. So, dati siyang uh, four thousand nine hundred ninety-nine.
Bundle sale ang ano dito, eh. Pang ano nila.
Now is uh, four thousand seven hundred ninety-nine na lang, no?
Biruin mo ba naman? May cellphone ka na, may tablet ka pa. At may uh, universal tent sa halagang three thousand nine hundred ninety-nine.
Ayun. Yun yun eh. Yun yun eh.
Ayan, yun yun eh.
Ito, Oppo F seven, uh, six by one two eight gig.
Ayan.
Lalabas na kami.
Uh, dating uh, three thousand four hundred ninety-nine. Ito, napakalaking bagsak presyo.
Mga Ka-Citi, nahalata ako, nakakaabala na tayo.
Mabibili mo na lang sa halagang two thousand six hundred ninety-nine.
Nga pala, may mga ano rito ah.
Ayan. Ayan mga koys, ayun yung quick live natin ha.
Bluetooth speakers, hindi lang kung kasi cellphone ang mayroon dito.
Uh, pwede nyo rin silang uh, uh, i-follow Bodega ni Ninong para updated kayo sa mga bagsak presyo ng uh, <laughs> cellphone nila at mga gadgets, uh, iba't ibang gadgets.
Ayan mga Ka-Citi, kasalukuyang nagkakagulo. Puntahan nyo na habang maaga-aga pa.
Ayan. Ayan, uh, thank you for watching mga koys.
Ayan mga Ka-Citi.
Ayun yung live natin. Uh, abangan nyo rin yung uh, vlog din natin dito.
Mga Ka-Citi, yun na nga. Like, comment, and subscribe.
Magpa-vlog pa rin tayo, no, para ipopost natin.
Citibike T V mga Ka-Citi. Uh, Facebook page, Citibike T V rin.
Yan. Para sa mga hindi nakapanood ng live. Okay.
Ah. <laughs> Thank you for watching. God bless. Ah, ingat kayo. Ah, malakas ang ulan sa labas.
Later mga Ka Citi, ipapakita natin yung exact location nila tapos yung kung paano kayo pupunta rito.